Nakausap po natin si Paula Solosa at Marvin Di Pasupil. Mga magulang po ito ng baby na pinaalaga nila kay Glenda Ito na isang tindera ng isda na pinsan ni Mervin. Magandang umaga po sa inyong dalawa.
Magandang umaga po, Sir Raffy.
Pinaalaga niyo po sa pinsan ni Mervin na si Glenda ang baby niyo. Bakit niyo pinaalaga sa pinsan?
Para po maghanap ng trabaho po sa Batangas kasi doon po kami nagtatrabaho.
Ba't hindi sa...
Ngayon po, 3 hours pa lang po nakakalipas, bumalik po kami, gawa nga po yung bata, hindi po namin kayang iwan. Pagbalik po namin, wala na po yung bata, Sir Raffy. Yun nga daw po, binenta na nga daw po niya. Nakapalit daw po yung 10,000. Wala na raw po kami magagawa at nasa Maynila na daw po yung bata.
Oh, binenta yung anak niyo?
Yes po, Sir Raffy.
Nako po, eh nasa na ngayon yung bata, yung baby niyo?
Nasa Maynila na daw po, pero ang kutob po namin, nasa kanila lang po yung bata kasi nakapagpasa pa po sila ng picture, Sir Raffy.
Glenda, ma'am,
Hello po, good morning po, Sir Raffy.
alam mo ba yung pagbebenta ng bata, yan po ay pasok sa human trafficking at makukulong at makukulong ka. Wala ka talagang ibang pupuntahan kundi kulungan.
Yes po, sir.
Bakit mo kasi binenta yung bata? Ipinaalaga lang sa'yo para maghanap ng trabaho itong pinsan mo.
Sir, hindi po nila pinalagaan yung bata sa akin, sir.
Ano? Anong ginawa nila para sa bata?
Sir, dinala po nila sa akin yung bata ng umagang-umaga po. At sabi po nila ay ipaampon na lang po nila kaysa daw po sila po ay magpalaboy-laboy kung saan-saan. Mas maigi na daw po mapabuti yung buhay ng bata sa ibang tao or dun sa aampon, sir.
So, anong ginawa mo?
Eh sir, meron po akong kaibigan na matagal na pong naghahanap talaga ng gusto nilang maging baby o alagaan dahil wala po silang anak. So nagkataon naman po, sir, na nung one time po na na-joke ko po yung Mervin Di Pasupil na sabi ko sa kanya, binibiro ko lang siya, sabi ko sa kanya, "Pete, ano, baka gusto mong ipaampon yung baby mo." Ang sagot po niya sa akin, sir, natuwa po ako sa sagot niya. "Pete, hindi ko pa aampon yung baby dahil nagbago na ako." Sabi ko, "Ah, okay, mas maganda po, sir." Yun po ang sabi ko.
Okay.
Then one time po, nagulat na lang po ako isang umaga po na nandito na po sila sa amin, sa bahay ko.
Okay.
Nadala po nila yung baby kahit na anong pong kasulatan ay wala silang dala.
Okay.
Basta po dinala po nila sa akin. Tapos tinanong ko sa kanila, dun sa mag-asawa po, kung desidido na po ba sila.
Oh.
Sir, hindi po isang beses, dalawa, hindi po, gaano po karami ko sila tinanong, kaharap po ang asawa ko at ang mga anak ko.
Tinurn over sa yung baby, kapalit noon ay ipaampon.
Sir, yes po. Ang tanong ko po ganito, desidido po ba kayo na ipaampon na? Ang sagot po sa akin mag-asawa, "Oo ate, kesa naman magpalaboy-laboy lang kami sa kalsada. Eh mas maigi."
At anong kapalit? Anong kapalit ng pagpapaampon sa baby?
Sir, 10,000 po.
So, yung 10,000 binigay mo sa kanila.
Yes po, sir.
At may testigo ka na magpapatunay na yung 10,000 ay nahawakan nila.
Yes po, sir. Yes po. Asawa ko po at anak ko po.
Ay, sos, Mariosep. Nasaan na nga yung baby?
Sir, nandun po sa mismong kaibigan ko na nag-aalaga na po ngayon, sir.
Eh, papakuha ko yun sa mga taga-MSWD.
Sige po, sir, kukontakin ko po siya. Kaso ngayon po, hindi ko po siya kakontak. Naka-out po yung messenger niya.
Ah, sige.
Pero kung mabasa naman po yan, mag-ano po siya sa akin.
Well, sabihin mo doon sa kaibigan niya, better na i-turn over niya sa DSWD dahil kung hindi, pati siya masasama sa kaso.
Yes po, sir.
Okay.
Opo. Titistigo naman daw po siya, sir.
Okay, good. Sir Mervin, Ma'am Paula, kayo dapat ay pagagalitan ko rito.
Yes po, sir. Hindi naman po, sir, sapilitan po kami, sir eh.
Ma'am, ganito ang gawin natin lang para mapaiksi tayo.
Nag-uusap pa po kami.
Ipapalay detector test ko kayo. Pag lumitaw na kayo nagsisinungaling, ako mismo magpapakaso sa inyo.
Yes po. Yes po, sige po, sir.
So until such time, kasi may allegation dito kabila, eh, hindi muna kami kikilos. Bagkus, ang gagawin namin, i-turn over to sa DSWD yung kaso para yung DSWD i-rescue yung bata at doon muna sa kustodiya nila yung bata at gagawa ng assessment.
Okay po. Okay po.
Ipapalay detector test ko kayo, okay sa inyo?
Okay po.
Pag lumitaw sa lie detector test na kayo nagsisinungaling at nagsasabi ng totoo itong si Glenda Ito, kasama ka dito, Ma'am Glenda, okay sa'yo? Pa-lie detector test ka namin?
Yes po, sir. Wala pong problema po.
Okay. Pag lumitaw na nagsisinungaling po kayo, Ma'am Paula at Sir Mervin, isa po ako sa magtutulak sa ating mga otoridad na kasuhan kayong dalawa. Okay sa inyo?
Okay po, sir.
Mas maganda kung ngayon pa lamang magkaalamanan na. Totoo ba sinasabi ni Glenda o hindi?
Hindi po, sir. Kasi sa pilitan niya po kami, tinanong pa ulit-ulit, nag-uusap po kami, tapos pinalis po kami.
Hindi nga ang tanong ko sa'yo. Okay. Nagtanggap pa kayo ng 10,000 kapalit ng baby ninyo, yes or no?
Opo, binigay po, inabot po sa asawa ko. Kasi wala na daw po kami magagawa at gawa na wala na po yung bata.
At kaya nga, so tinanggap niyo 10,000.
Opo, pero binabalik po namin yung pera. Ayaw niya po ibalik at may dagdag na daw po gawa ng attorney.
Okay.
Mga naasikaso na daw po ng magulang.
Ma'am, kung totoo yung sinasabi niyo, ganun yung nangyari talaga, eh ba't di kayo nagsumbong sa mga otoridad? Hindi kayo nagsumbong sa pulis? Hindi kayo nagsumbong sa DSWD? Ang dami pwedeng pagsumbungan.
Inunahan,
Pwede kayo magsumbong sa amin.
Sir Raffy, inunahan na daw po kami kasi
Tinanggap niyo yung pera, and then pagkatapos, after ilang linggo, kailan ba nangyari ito?
ano po, May 15 po.
Oh, eh sana nung mangyari yung, bago niyo tanggapin yung pera, teka muna, eh nasaan yung baby? Eh nandoon na. Eh kung kanino man Poncio Pilata, hindi ko tanggapin yung pera, punta ka sa pulis, punta ka sa amin, o punta ka sa barangay, ang dami pwedeng puntahan.
Tinakot po nila kami, Sir Raffy. Lahat po ng pamilya na.
Ma'am, kahit pa sa anong pang klaseng pananakot, eh kung kakampi mo naman yung batas, yung mga otoridad, ano magagawa ng mga ito? Kahit pa gaano kalaking sindikato to, kung kakampi mo yung batas, nandyan yung police, nandyan yung NBI, nandito kami, nandyan yung barangay, nandyan yung DSWD, magsanib puwersa kami lahat. Ano magagawa nitong sindikatong ito kahit na sindikato pa sila? Di ba? Ayaw nyo magsumbong sapagkat yung 10,000 para sa inyo, kapaki-pakinabang na yung kapalit ng baby nyo, unfortunately.
Hindi naman po, Sir Raffy.
O sige ma'am.
Binabalik po namin yung pera.
Ma'am, pasensya na ma'am. Lie detector test, tama? Payag kayo?
Yes po.
Okay, sige. Miss Hana, ma'am?
Hello po. Yes po.
Opo, pakirescue lang po itong baby na isang tao na inampon, kapalit ay 10,000. I-custody niyo muna yung baby.
Okay, sir. Sige po.
Ano po? Ngayon na po mismong araw na ito, ma'am, pwede?
Opo, opo. Makikipag-coordinate po ako dun sa sinasabi nilang isa pang bayan po kung nasaan po yung location ng baby.
And then, tingnan natin later on din, ma'am, kasuhan natin itong mga nagbenta ng bata, kung sino man sa kanila. Ano po? Kasi human trafficking po ito eh.
Okay po. Sige po.
Sige po. Salamat po, Madam Hana.
Opo, opo.
Huwag niyo ibabang telepono off-air.
Okay po.
Bibigyan namin yung complete address kung nasaan yung bata.
Okay, sir. Okay po.
Magandang hapon po, Madam Hana.
Okay po. Good afternoon.
Ma'am Glenda Ito.
Yes, sir. Sir, pwede po bang ano po? Sir, alam niyo po ba ang problema po niya mag-asawang yan?
Magsalita. Oh.
Kaya po sila nagkaganyan, sir.
Oh.
Meron po silang chat sa akin po. Isisend ko po kay Ma'am Carol na nagpapadagdag po sila ng 5,000 pesos para wala na daw po silang habulin doon sa bata, doon sa anak nila, sir. Nasa akin po lahat ng screenshot nila, sir. Na-save ko po lahat. Sir, nasa akin po lahat ng screenshot, sir. Sinave ko po.
Nako, Ma'am Paula, hindi natin kailangan ng lie detector test dito. Meron na palang ebidensya. Yung screenshot ng...
At saka, sir, kilalang kilala po sila sa Los Baños, sir.
Hindi po totoo yan kasi meron po kaming katunayan din po, Sir Raffy, na mga pinagsasabi niya po.
Magnanakaw po silang mag-asawa, sir.
Nako, nako, Ma'am Paula.
Magnanakaw po silang mag-asawa, sir. Si Mervin po, sir, wala pong utang na loob yan, sir. Pag umuwi po yan sa amin, kami po ang dumadampot sa kanya para sa may mapuntahan. Pero ganyan po ginawa niya sa akin dahil lang sa halagang 5,000, sir. Adik po yan, ex-convict po yan si Mervino.
Nako. Bakit siya nako?
Tapos si Paula po, nag-aasawa ng iba't ibang asawa. Pag hindi nakapera, humihiwalay po, sir. Yun po ang totoo, sir.
Kung ano-ano lang sasabihin mo eh. <laughs> Para
Nako.
Paula,
mga ikaw lang ang kampiyan eh.
Paula, wag ka sinungaling. Sabi niyo sa akin ni Mervin, hindi kayo magkasama, magkasama pala kayo. Kailan lang kayo humingi ng pera sa akin, pamasay pa Batangas, ah.
Paano kasi hindi mo sinasabi kung totoo kung nasan yung anak namin?
Wala sa akin, alam mo yan.
Binabalik namin yung pera sa'yo.
Wala sa akin. O bakit nung niyayaya kita na ibigay niyo yung ginastos nila, ayaw niyong pumayag? Ilang araw pa lang, pinasabihan ko na kayo.
Ma'am Paula, Sir Mervin, sa pagputi ng uwak, hinding, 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 hindi mapupunta ulit sa inyo ang bata. Bakit? Dahil baka pag nakuha niyo yung baby, ibibenta niyo ulit. This time, mas malaki ng halaga.
Hindi naman po, sir.
At compliments of RTIA, dahil kay Raffy Tulfo, nakuha namin yung bata at ngayon, maibibenta namin sa mas malaking halaga. Pati ako, dinamay niyo sa inyong modus operandi. No way! Okay, pasensya na. Kung akong tatanungin, dapat kayong dalawa nasa kulungan. Okay, pasensya na. But anyway, wala kayong maasahan tulong sa amin. Salamat at nabulgar itong ganitong klaseng estilo ninyong dalawa. Sa halip na kayo ay tutulungan ko, kayo ngayon ang pinagagalitan ko. Okay? Mali itong gawain nyo. Kawawa naman yung baby. Ginagawa niyo yung baby na parang tuta. Maling-mali. Anyway, pasensya na. Wala kayong matatanggap na tulong. Bagkus, paimbestigahan namin kayo sa mga otoridad at yung MSWDO, i-rescue yung bata at sisiguraduhin na malagay sa mabuting bata at wala na sa kamay ninyong dalawa. Okay? Salamat sa inyong dalawa. Salamat po, Ma'am Glenda Ito.